Saan ka ngayon, Gala ni Pixie? Saan yung gala mo?
Dito tayo ngayon sa bahay ni Rizal. <laughs> Dito sa Calamba, Laguna. <laughs>
<laughs> Anong matutunghayan dito?
Dito makikita niyo po yung mga kwarto nila na hinigaan ni na Rizal, yung kung siya pinanganak, saan siya, kung anong kwarto, tapos yung mga kwarto ng kapatid niya, tapos yung kanilang maluwag na sala, tsaka yung kusina. Yan, makikita nyo. Tapos yung kanilang palikuran na wala pa dating inodoro, ano lang, mga butas lang siya.
Ah. Ay.
Tapos yung kanilang ano, yung anuan mo ng tubig, yung well, deep well ba yung tawag do?
Deep well?
Basta gano'n, yung balon. Pero ngayon wala nang tubig, dati meron yata. <laughs> Sige.
Bye. Bye-bye.
Okay.
Mga vlogger, oh. <laughs> Gala ni Pixie, saan ka pupunta?
Pwede ba
Hindi ko sure. Pwede siguro try mo na.